Uwi na kami mga idol. Yung dinadaan namin oh. Yan. Yung mga kasama natin nasa una na. Madulas. Madulas, madulas. Nauhubuan na ako eh. Hmm? Madulas, madulas ang ating daraanan. Dami talaba. Sarap madira talaba rin kung marami mga laman. Ayun, mga talaba mga idol oh. Putik yan, ang dami niyan oh. Mga patay laang. Dami sana. Dito yata oh, pwede na dumaan din ah. Ha? Puro palaisdaan pala ito. Ay, walang laman na ito. Yung maganda mga ilaw siguro. Tara ko, tayong aroma. Daan tayo pababa. Ano? Puro aroma lang. Ang idol, dami niya. Yan. Ito pala maganda, mga ano, sa gabi ano. Wala nang laman. Akyat tuloy. Yeah. Akyat panaog tayo mga idol. Dito ka. Dito kaya. Aray, daan din eh. Aray, din eh. Din eh. Din eh. Idol, yan. Baba tayo dito. Ah! Taog pa rin. Ah, taog. Kati pala. Lawak niyan mga idol oh. Oh. Doon. Doon. Ang, ang daming nahuli namin yan. Dami. Dami suso. Ang dami suso.
Narigatan. Putik laak. Ya. Yan na. Yan na. Yan na. Putik. Putik.